Kahulugan ng bulldozer sa panaginip. Ang bulldozer ay isang malaki at makapangyarihang traktor na may malaking metal plate na tinatawag na blade. Ito ay ginagamit upang itulak ang malalaking dami ng lupa, buhangin o iba pang materyales sa panahon ng pagtatayo o paglilipat ng mga proyekto. Ang mga bulldozer ay karaniwang ginagamit sa iba't ibang mga proyekto sa konstruksyon at civil engineering upang ihanda ang lugar ng pagtatayo at ilipat ang mga materyales. Sa mga panaginip, ang isang bulldozer ay sumisimbolo sa pangangailangan na alisin ang mga hadlang o gumawa ng paraan para sa mga bagong pagkakataon. Nagmumungkahi ito ng pagnanais na itulak ang mga hamon o pakiramdam na nalulula sa isang malakas o agresibong presensya. Kung ikaw ay nahaharap sa interpersonal na mga salungatan o pakikitungo sa isang agresibong individual, ang pagkakaroon ng isang bulldozer ay sumasalamin sa kanilang mga damdamin ng pagiging madaig ng lakas na personalidad ng iba. Ang panaginip ng isang bulldozer ay maaaring maging isang malakas na simbolo na may iba't ibang interpretasyon. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang pagtagumpayan ng mga obstacles. Ang kakayahan ng bulldozer na ilipat ang mga bundok ng dumi ay maaaring sumagisag sa iyong panloob na lakas at determinasyon na malampasan ang mga hamon. Handa ka nang alisin ang mga hadlang at sumulong sa iyong paggising. Pangalawa, ang paglikha ng bago. Ang papel ng bulldozer sa mga proyekto sa pagtatayo ay nagmumungkahi ng paglikha at mga bagong simula. Ang panaginip ay isang mensahe na kumuha ng inisyatiba at magsimulang bumuo ng bago sa iyong buhay. Ito man ay isang proyekto, relasyon o personal na pagbabago. At ang pangatlo, demolition and letting go. Ang kakayahan ng bulldozer na sirain ang mga estruktura ay maaaring sumagisag sa pangangailangan bitawan ng luma upang bigyan daan ng bago. Kinakatawan nito ang mga lumang paniniwala, nakapipinsalang gawi o hindi malusog na relasyon na pumipigil sa iyo. At ang pang-apat, feeling out of control. Kung ang bulldozer ay wala sa kontrol o nagdudulot ng pagkawasak, ito ay nagpapakita ng mga pakiramdam ng kawalan ng kapangyarihan o isang sitwasyon sa iyong buhay na parang ito ay umiikot sa labas ng kontrol. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng bulldozer. Kapag nakakita ka ng bulldozer sa iyong panaginip, ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa pagbabago. Ang bulldozer ay kumakatawan sa isang malakas na puwersa na sumisimbolo sa iyong pagnanais na makahanap ng isang paraan para sa mga bagong simula. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na kailangan mong gumawa ng mapagpasyang aksyon upang harapin ang problemang ito ng direkta. Ang nakakita ng bulldozer sa iyong panaginip ay maaari din magpahiwatig na handa ka ng kontrolin ang sitwasyon at baguhin ang iyong kapaligiran, personal o propesyonal.
Bilang karagdagan, ang paningin ng isang bulldozer sa iyong panaginip ay kumakatawan sa pagsalakay. Ipinapahiwatig nito na nakakaramdam ka ng matinding pagnanasa na kontrolin ang isang sitwasyon at naiinip ka sa mabagal na pag-unlad ng ilang aspeto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magmaneho ng bulldozer. Kapag nanaginip ka magmaneho ng bulldozer, sumisimbolo ito ng kagustuhang malampasan ng mga hadlang. Ikaw ang may kontrol na gumawa ng mga makabuluhang pagbabago at maghanda ng daan para sa tagumpay. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na hindi ka natatakot at walang takot sa paggawa ng matapang na aksyon na gusto mo. Kapag nagpapatakbo ka ng bulldozer, sinusubukan mong lampasan ang mga hadlang upang makamit ang iyong layunin. Ang panaginip na magmaneho ng bulldozer ay nagpapahiwatig din ng iyong pangangailangan na maging mas mapamilit sa pagharap sa mga partikular na sitwasyon. Hindi ka natatakot na harapin ang mga hamon at gagawin mo ang lahat. Iminumungkahi nito na handa kang harapin ang kahirapan at mangyari ang mga bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinahabol ng bulldozer. Kung nanaginip kang mahabol ng bulldozer, ito ay sumasalamin sa mga responsibilidad na humahabol sa iyo. Maaari ding itong mangahulugan na sinusubukan ka ng isang maimpluwensyang figura ng autoridad na kontrolin ka. Ipinapakita nito na nahihirapan kang harapin ang mga partikular na problema. Samantalang ang paghabol ng bulldozer ay sumisimbolo din ng damdamin ng pagkabalisa sa mga pagbabagong naghihintay sa hinaharap. Pakiramdam mo ay hindi ka handang harapin ang mga paghihirap at subukang tumakas. Makakatulong ito sa iyo na makahanap ng lakas ng loob na harapin ang iyong mga takot sa halip na tumakas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bulldozer na sumisira sa isang gusali. Sa iyong panaginip, makikita mo ang iyong sarili na nakatayo sa labas habang pinapanood ang isang higanteng bulldozer na dumadagundong patungo sa isang gusali na handang sirain ito. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na may ilang mga aspeto na nais mong alisin. Ang bulldozer ay sumisimbolo sa iyong determinasyon na malampasan ang mga hadlang na humahadlang sa iyong paraan. Ito ay nagpapahiwatig ng walang humpay na pagsisikap na alisin ang mga bagay na wala ng layunin sa iyong buhay. Ang pagkilos ng pagkawasak ay maaaring maging pagpapalaya at pagpapanibago. Kapag sinira ng bulldozer ang isang gusali sa iyong panaginip, ito ay sumasalamin sa iyong kahandaan na palayain ang mga problemang nakakasira sa iyong kapakanan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na ikaw ay nasa bingit ng makabuluhang pagbabago.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bulldozer na naghuhukay ng lupa. Sa panaginip na ito, nakita mo ang isang bulldozer na puwersahang naghuhukay sa lupa na muling hinuhubog ang lupa sa ilalim nito. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa pagnanais na mahukay ang mga nakatagong katotohanan. Ang bulldozer ay kumakatawan sa iyong determinasyon na hukayin ang puso ng problema. Ang paghuhukay sa dumi ay nagpapahiwatig din ng iyong pangako sa pag-alis ng takip sa ilalim ng ibabaw, isang bagay na nakatago pa rin sa iyong paningin. Kapag nasaksihan mo ang isang bulldozer na naghuhukay ng lupa sa iyong panaginip, ito ay nagpapakita ng pangangailangan para sa pagsisiyasat ng sarili. Aktibong sinusubukan mong tumuklas ng mga hindi nalutas na isyu. Ang simbolo na ito ay maaari din sumagisag sa iyong pagnanais na gumawa ng mga makabuluhang pagbabago upang magkaroon ng puwang para sa bago.